Sa dagdag pa sa training sa stags and cocks. Sa cocks po, halimbawa 33 days po tayo, no? Pagkatapos ng mga pag-ano po natin, pagkatapos po ng mga purga po natin, yung loob ng bago mag 21 days, pwede nyo na po kahit araw-araw batakin, pakilusin, paliparin, training yung cocks. Ganun po kailangan, ano, kasi galing po yan sa mga talian at may iba po dyan, medyo may mga sapo-sapola, naglugon, may mga sapo-sapola, batakin nyo na agad ng training. Kahit 5 minutes agad, ang ibanat to sa ano, sa kaskasan. 5 to 10 minutes, okay na okay sa cock. Ngayon, pagdating naman po sa stags, dun sa, di ba, 33 days tayo, bago tayo mag 21 days, ano lang po yan, kung papakaskasin nyo mga 3 minutes lang, tapos, ano lang, palakarin nyo lang. Huwag nyo munang paliparin, papaluin, palakarin nyo lang, i-ano nyo lang dun sa ilaw. Tapos kung gusto nyo, ilagay nyo lang sa 3x3, sa ano lang, sa parang limber lang, na pailaw lang, ganun lang. Para lang masanay sa ilaw. Yung palakad, para sana masanay sa palakad. Tapos huwag matagal. Hindi kailangan mapagod kasi wala kayong training ng ibang ginagawa sa kanila, kundi yun lang pakaskas na 3 minutes lang. No? Tapos, pagka may training na gano'n, pagka medyo napakaskas yun, tingin nyo napagod, doon nyo lang pwedeng bigyan ng B12 sa B50 sa umaga, 1/2 caplet. Tapos, 1/2 caplet na B12 sa hapon. Ngayon sa cocks, tandaan nyo, tuwing may training, tuwing pinapakilos nyo, hindi lang kailangan spar, tuwing may training, basta gumalaw yung manok, bigyan nyo ng B50 sa umaga, 1/2 caplet, B12 sa hapon, no? Hindi naman po masusobra kasi iniihi lang nila yan at saka 1/2 caplet. 1/2 caplet lang po yung binibigay nyo. At kailangan po nila sa training po kasi yon, yung B50 at saka B12, no? Ngayon, para mas ano po sila, mas natural yung ano nila, mas magana lalo kumain, mas complete yung vitamins nila liban dun sa Levumin GK. Tuwing umaga, bibigyan nyo po ng kahit yung stags dun sa ano, kung may budget lang po kayo, kung kaya nyo nang bigyan sa within 33 days, tuwing umaga, yung 1/2 capsule ng Capsulakas. Kung wala naman pong masyadong budget, 21 days, okay lang po. Nasubukan ko rin kasi, syempre sinubukan ko yung mga supplements na yan. Yung 15 days bago ang laban, okay din naman. Pero syempre, mas panatag ako pagka yung halimbawa nasa 21 days na, tsaka ko binigyan. No, sinubukan ko rin yung 33 days, binibigyan ko na, excited ako syempre.
Okay din naman, napansin ko, parang hindi naman masyadong may diferensya sa performance. Nung 33 days, binibigyan ko na ng Capsulakas at saka ng 21 days. So, kung mag 21 days, okay lang. Pero kung may budget kayo, siyempre, mas maganda yung mas maaga nakapasok sa sistema nila. Yung more than A to Z nga yung ano nila, yung mga vitamins and minerals na manggagaling doon sa ano, sa natural probiotic din po kasi yon yung Capsulakas. So, yun po yun, no? Yung kaibahan ng cocks and stags. Pero pagdating ng 21 days, pares na po sila. Pares na po sila ng training. Ngayon, pag wala kayong training, halimbawa, pahinga, pakiramdaman nyo yung manok, oh, kahapon to na ano eh, pagod sa training para matamlay ng konti, or mapapansin niyo yan, yung manok, kikilalanin niyo yung manok, makikilala niyo. Parang hindi ganun yata kagilas ngayon. Pahinga nyo isang araw. Okay lang yun. Tapos susunod na araw, kinabukasan, tsaka nyo ano. Ngayon, pag nakapahinga, kahit ilagay nyo lang sa cord. Yun yung po yung pinakapahinga po nila. Para nakakagalaw-galaw po sila. Nasa cord lang, tali nyo lang, hayaan nyo lang lumipad-lipad. Pag umuulan, lalo na malapit na ang laban, sisilong nyo po yung manok. Kasi minsan, pag naulanan, lalo pag malapit na maglugon, naglulugon. So, ang diskarte, huwag nyo pong papaulanan yung mga panlaban nyo. Meron naman kayong araw ng paligo, doon nyo na lang paliguan. Pero huwag nyo na lang pong paulanan. Baka po abutin kayo ng paglulugon.